Yung first uh, Paris Fashion Week na pagrampa, kamusta ang ah, feeling mo ngayon na malapit ka na sumalang for the very first time?
Thank you po. Sobrang excited po. Kanina, so, ay, kanina or kahapon, more like kahapon, sobrang ah, kaba. Pero, pag nag-prepare ka kasi, nawawala po yung kaba. Ngayon, bumalik yung kaba <laughs> kasi walang rehearsal, guys. So, di, naloka ako po kasi wala pa lang rehearsal eh. Kumbaga, nag-rehearse na sila ng morning, wala man lang pasabi. Pero okay lang po yun. Okay lang yun. Bali yung lalaki ko kanina, buti na lang andyan siya para, ah, para tulungan ako kung ano yung magiging blockings ko. Tapos, yeah, tapos ngayon nawala na yung kaba ko. Sobrang excited na ako maglakad. At saka, first time ko sa Paris Fashion Week. At parang first time ulit mag-runway kasi ang tagal po yung huli kong runway. Kasi nga, mas nag-focus na ako sa music ko. Tapos nandito ako ulit, hindi lang ako mag-runway. Bukas, magpo-perform ako. Kaya sobrang masayang, masaya, masaya ako talaga.
Pakisabi, Mike, kung sino yung designer na suot mo ngayon?
Yung first designer po na ilalakad ko po today ay Mister Fan Uy.
Ah, Pinoy ba siya, Mike?
Vietnamese po siya. <laughs> Opo.
Oh, wow, bongga, international.
Oy, hindi ako international po. Thank you po.
Global star ka na talaga, grabe.
No, no, no po, no po. That's why I would like to thank um Pan Uy for inviting me. It's really such a big honor for me to be here in your fashion show. And I am very excited to do the runway uh, on your show later.
Mike, napansin ko lang ha, ang galing-galing-galing mo maglakad.
Ala, hindi, hindi ako magaling.
Grabe. Parang professional model ka na.
Ala, hindi po.
Paano mo ba natutunan yun?
Okay.
Galing eh.
<laughs> Shucks, okay.
Very
Ilang beses po siyang sinabihan ni Miss Love Capulong ng uh, you are now international star, international model, pero nandoon pa rin, hindi, hindi pa rin nagbabago si Maymay. At sinabi niya paulit-ulit, hindi po, hindi po, mahal niyo lang po ako. Pero hindi po. Parang, parang napaka-humble lang ng puso ng isang Maymay Entrata. And, uh, ayun, masaya po ako kasi after how many years, almost ten years na siya nakilala ko, charot, <laughs> sa showbiz. twenty seventeen, twenty sixteen, now it's now like eight years. Pero walang pinagbago, Maymay pa rin na very humble at uh, never naging boastful. Yun po ang uh, karakteristik ng isang Maymay Entrata na uh, naging asset niya na kung saan nakakuha pa siya ng mas maraming pagmamahal galing sa masa sa O F W dahilan sa napakait nga, napakabait nga po na bata po.
Napansin ko lang ha, ang galing-galing-galing mo maglakad.
Ala, hindi, hindi ako magaling.
Grabe. Parang professional model ka na.
Ala, hindi po.
Paano mo ba natutunan yun?
Okay.
Galing eh.
<laughs> Shucks, okay.
Very natural.
Ala, ang, ikaw talaga, mahal mo lang ako. Ah, ano po, ah, siguro po, masasabi ko na natuto ako maglakad talaga.
Oo naman.
Kasi nung college ako, nagsali po ako ng, ng top model. Tas, ay, hindi, ayaw ko sana.
Wow!
Pero kasi nung narinig ko po na may, may libreng pagkain for every rehearsal. Tapos meron daw ano, consolation prize kahit, kahit ano, kahit hindi ka naman manalo. So para sa akin, dahil pinili nila akong mag, mag, magsali doon. So kahit talo ako, panalo pa rin kasi may consolation prize, tapos may pagkain po every rehearsal. So okay lang sa akin kahit wala ko experience kasi halos lahat po ng mga nakasama ko doon, may mga designer sila, may mga stylist sila. Ako lang yung wala, as in zero. Ako lang yung walang nagtuturo sa maglakad. So ang ginawa ko po, nag-YouTube lang ako. Tapos doon ako natuto maglakad, yun sa mga YouTube po. Tapos, tapos doon na-realize ko pala ngayon na okay din pala na matuto ka muna sa sarili mo para makuha mo yung, yung signature walk mo. Para mas naging much natural yung paglabas ko ng walk nyo. Bago ka magpaturo ng professional. Para sa akin lang po yun. Based on sa experience ko po. Tapos, tapos ayun ma'am. Tapos, ayun, tapos nandito na ako. <laughs>
So we are a few minutes away from your very first runway here in the Paris Fashion Week. So all the best, Mai, and please know that we are very, very proud of you.
Thank you so much, Miss Love. Oh, maiyak ako. Maiyak ako.
<laughs> Nakaka-proud ka.
Okay, thank you. Ah, naiyak.
Oh, congratulations in advance.
Huwag ka umiyak. Thank you so much po. Thank you so much po.
Bye.
One thing that uh, really makes uh, my heart happy is uh, yung uh, katotohanan uh, hindi siya nagbago, plus napaka-honest na bata. Kung pakinggan mo paulit-ulit ang mga interview ni Maymay, it's the same thing that she is talking about. There is no change sa kanyang mga sinasabi. Uh, kahit nga sa ASAP natin to or ASAP, uh, ganun pa rin ang mga stories niya. Walang, walang changes, mga kaibigan. Gaya na lang nitong sinabi niya. Uh, when she was in college, ito nga, nag-join siya ng uh, top model ng dahilan sa may libreng pakain, may consolation prize. So never yan nagbago, mga kaibigan. One thing that I really love this girl na talagang, I think, hanggang tatanda na yan, ganyan na talaga ka-honest ang batang yan. So yes, yan po ang uh, ating uh, Nakuhang uh, video that's uh, from Star Magic Philippines, an interview one-on-one with Miss Love Capulong, her manager. And then, uh, yun. Uh, thank you so much for this, Miss Love Capulong. And uh, sa boses pa lang ni Maymay doon, alam na natin na uh, hindi yun yung normal na boses niya. Doon pa lang sa interview na, na iyon, nagsasabi na she is really sick. She is uh, having, I think, sipon yata ang meron si Maymay. Pero sana ngayon ay okay na siya. Baka siguro dahil nung dumating sila dyan sa Paris, France, masyadong malamig or what. Uh, from tropical sa Pilipinas, tapos uh, pumunta siya sa ibang lugar na medyo siguro hindi kinaya ng uh, katawan niya ang klima or jet lag si Inday, uh, napasobra ng lamig. But then yes, mga kaibigan, that is our latest update on Marydale Maymay Entrata, one-on-one interview with Miss Love Capulong, her manager, dyan sa Paris, France, uh, nung isang gabi. This is Alexander Lexter Jules. Magandang gabi po. And uh, that's our another update sa inyong lahat. Enjoy po ang mga video na ginagawa ko. Diyan po ay para po sa mga hindi po nakapag-Twitter, hindi po nakapag-Facebook ng maraming beses at ayun, walang time mag-browse. Ginagawa ko yan para sa inyo. Of course, syempre, uh, para na rin uh, masaya, uh, masayahan ang aking puso na sundan ng bawat galaw ni Miss Maymay Entrata. Alexander Lexter Jules, magandang gabi po.